Yan ang pata Tim. Pata Tim. Pansit canton. Ang tagal na, ano itim ni Negros, ang itim ng pansit canton ah. <laughs> Ano yung itim na si Negro. Happy birthday, Virgie. Ito, luto ko to, ah. Amin to ah. Yan. Hindi rin natin to. Siyempre, ito, niluto ko to eh. Pata Tim, oh. <clears throat> Pero ito ang pinakamasarap. Ito, may sili-sili pa, oh. Pata yan eh. <laughs> Kainin yung asawa ko yan. Ito na may taba. Hindi ako kumain eh. Tignan natin yung kare-kare.